Ayan, good morning mga kaibon. For today's video, ah, mula, gusto ko lang na mag-video. Eh kasi nga, naisipan ko lang din naman na umakyat ng maaga dito sa bubong. May chat kasi si Kaibon sa akin na ngayong araw daw ay probiotic naman ang ibibigay natin sa mga kalapate. Ah, ngayong umaga ay aasikasuhin natin sila. Bali, maghapon na pala natin silang asikasuhin. Iruruting din natin sila ng maghapon. O diba? Ganyan ako kasuporta kahit napakainit. Ayan, binuksan ko na muna pala yung mga release door nila kasi magpaparonda tayo ngayong umaga. six thirty pa lang dyan ng umaga. Ayan, kinuha ko na nga pala yung mahiwagang patpat kasi yan yung ipambubugaw natin sa mga kalapate. At tuwing magpaparonda ako at naaabutan ko silang nasa loob sila ng kulungan, ganyan lang ang ginagawa ko mga kaibon para hindi na ako papasok sa loob. O ayan na nga, ganado mga loko lumipad oh. Medyo may hamog-hamog pa kasi sila nasisinghot dyan. Ayan, lumayo na nga sila dyan at napakatagal nga nilang nagsibalik. O diba, napakaganda ng sikat ng araw. Papalitan ko na ng tubig ang nasa loob ng inuminan. Kasi ang nakalagay pa dyan mga kaibon ay plasing. Kahapon kasi yan yung binigay ko sa kanila maghapon. Bale, papalitan na natin yan ng probiotic ngayon. Sa sobrang ganado ngang magsilipad ng mga pinaronda ko, aba eh hanggang ngayon wala pa sila. Tingnan nyo nga din pala yung ginawa ni Kaibon dyan sa antena namin. Nilagyan nila ng tusok-tusok. Iwas dapo na din nga yung mga alaga namin. Yan, napakaganda talaga ng sikat ng araw, oh. Oo nga pala, papalitan nga pala natin ng inumin nga pala mga ibon. Bababa nga muna ako makakuha ng tubig. Ayan, oo nga pala, nakalimutan ko nga pala na may mga nagpapa-shoutout nga pala sa atin. Shoutout nga pala kay Edmar Kapinpin at shoutout din nga pala kay Mar de Guzman. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta. Papalitan ko na nga yung mga inuminan ng mga ipinanlalaban natin. Dahil kabilin-bilinan nga ni Kaibon, probiotic ang ibibigay natin ngayong araw. At syempre, dahil masunurin tayong misis, ayan, gagawin na nga natin. Ayan, eto na nga. Syempre, aalog-alugin muna natin. Bali, yan nga pala yung probiotic. At ito namang isa, yan yung plasing. Kahapon yan na yung nalagay ko sa inumin na nila, kaya di na natin yan gagamitin ngayon. Syempre, bago natin ilagay, kailangan natin na alog-alugin muna para yung tining sa ilalim eh mahalo. Katapos ko ngang alugin, ayan, binuksan ko na. Medyo may pumisik pang konti. Napakabango talaga niyan, grabe. At yan, lagyan na natin yung mga inuminan. Tatlong kutsara lang mga kaibon, basta yung kumulay lang siya, okay na yun. Ayan, at ibalik na nga natin sa mga lagayan nila kasi pagdating ng mga yun galing sa ronda, eh iinom na yan agad. Dito nga pala ay naglagay na din ako ng mga bagong inumin sa ibang mga kalapate para naman malinis na tubig ang maiinom nila ngayon maghapon.
Naisipan ko na nga din pala na gumawa na naman ng D I Y na pambugaw sa ating mga kalapate. Kapag nga pala nagpaparonda ko, eh ganito lang ang ginagawa ko. Ayan, kinuha ko na yung mahiwagang patpat. Tatali ko lang yan sa dulo para nabubugaw ba yung mga kalapate para hindi sila agad bumaba. D I Y lang yan. Ako lang ang meron yan. Sakto, nakabalik na yung mga ibon natin. Pwede nang matesting. Uy, ganyan lang mga kaibon. Iwagayway ang bandera. Ayan, effective nga mga kaibon at talaga namang hindi bumababa yung mga kalapate kapag iwinawagayway ko nga yung plastic. Dito nga mga kaibon ay alas diyes na. Ayan ako, tirik na ang araw. At magpapakain na nga din nga pala ako dito ng mga kalapate. Kalimitan mga kaibon ay ganyan akong oras kung magpakain ng mga kalapate, alas diyes. Para talagang gutom na gutom na sila. At eto nga pala yung ibinibigay nga natin. Tinatansya ko lang din mga kaibon yung dami para hindi naman sila masyadong nabubusog. Dito mga kaibon ay mga halos pitchon yung nasa loob nito. Kaya medyo dito dalawang takal ako kung maglagay kasi napakalakas nilang kumain. Tsaka hindi sa kanila sasapat kung isang takal lang ang ilalagay natin. Kaya talagang tatansyahin mo talaga sa dami talaga ng nakakulong. Ayan, pati yung may mga pitchon, yung mga ibang breeder, pinakain na din natin yan. Ayan o, yan yung may mga pitchon mga kaibon. Ayan, mga ganado magsikain.
Hu, kainit na talaga kapag alas diyes. Ayan, bababa na nga pala tayo. Lalagyan natin ito mamaya ng tubig kapag umakyat tayo mamayang alas dose. Ayan, katatapos nga lang namin kumain nito, eh umakyat na nga ako sa bubong dahil magpaparonda na nga pala ako dahil alas dose na nga pala dito mga kaibon. Sobrang init na nga pala dito sa bubong. Balot nga pala tayo dyan dahil talagang napakainit para kang piniprito. Palalabasin ko na muna yung mga kalapate at iwawagayway natin muli ang bandera. Ayan na nga. Dito nga ay talagang napakatagal ng pagkakaparonda ko sa kanila. Kahit ako ay tustang-tusta na talaga sa bubong dahil napakainit. Hindi ko na nga iniinda yung init dyan sa bubong mga kaibon. Basta maparonda lang natin yung mga kalapate. Kasi mas matagal ang paronda, mas mainam. At dito nga mga kaibon ay bumaba na nga ako dahil papasok pa ang aking anak. twelve oh five nga pala ako umakyat at nung ako nga pala ay bababa ay bali twelve forty-five. Pero kung hindi pa papasok sana yung anak ko, hindi pa sana ako bababa. Kaya hanggang dito na lang po tayo mga kaibon. Salamat!